Iyawn, ay kamusta ga? Ay long time no luto ay si Boy Nguso. Kaya aray, nagluto ako ng carbonara. Di ako magpapakitang gilas sa bahay ni na Misis. At sakto din naman na birthday ni Ate Cam kaya aming isosurprise. Ibababa ko lang aring aming mga pinamili diyan sa hypermarket. Pagkatapos ay nagsalang na ako ng tubig para sa pasta mamaya. Di gasol nga pala din eh, hindi nasanay eh. Bagos, sinimulan ko na magayat. Inuna ko na rin sibuyas, dalawang piraso at medyo maliit pala din eh. Pinino ko lang ang gayat. Pagkatapos sa sibuyas, sa bawang naman tayo. Nagpitpit lang ako ng isang buong ulo ng bawang. Abay, ako pala nakabatang Quiapo, eh nagmumukhang si Tanggol eh. Pino rin ang padali ko diyan sa bawang. At para sa Filipino style na carbonara, lalagyan natin na rin ng Spam. Isang lata ng Spam, abay yung laman ha, hindi yung lata. Ang padali ko naman din eh ay padice. Yung saktuhan lang ang laki yung kasya sa bibig. At para medyo social naman na rin carbonara, lalagyan natin ng bacon. Ari smoked bacon, nakita ko dun sa tindahan. Ginayat ko lang ng pagarin eh. At yan, ready na ang ating mga kakailanganin. Jeep na lang ang kulang at aalis na si Manong. Bago ako mag-isa, maglalagay lang ako ng 90 asin din sa tubig. At saka kaunting patak ng mantika at yun ang nakasanayan. At nung siya ay kumukulo na, ay dinilagay ko na rin spaghetti pasta. 1.5 kilo lang nilagay ko at baka hindi magkasya. Naisalang ko na ang pasta, mag-uumpisa na tayo maggisa. Inuna ko na rin bacon at aking pamamantikain. Gigisahin nyo lang yan hanggang mag-crispy parang garne. Ay huwag nyo susunugin at baka pumait. Pagkatapos sa bacon, isasalang ko naman na rin ginayat nating Spam. Ginamit ko na yung mantika galing sa bacon. Ipapakrispy din lang natin aray. At pagkalipas ng mga 8 minuto hanggang 10, iche-check ko lang kung malambot na rin pasta. Abay pwede na, kaya hahanguin ko na at baka ma-overcook. Inihuho ko na agad din eh sa may strainer sa lababaw. Ay yan na nga, dumikit na sa gitna. Ayos lang, hindi naman sunog. Akin lang rin paliliguan sa malamig na tubig para matigil ang pagluto. Bagos, lalagyan ko naman ng kaunting mantika para hindi magdikit-dikit. Hahaluin nyo lang ng kaunti at ayos na yan, iset aside nyo na. Balik tayo din sa Spam at ready na ata. Pag garning golden brown na at crispy na, ay ayos na yan, hahanguin na natin. Ginamitan ko na ng strainer at maraming mantika. Di na na din sa kawaling aray, naglagay lang ako ng kaunting mantika. At iginisa ko na aring bawang at sibuyas. Dinamihan ko na ang bawang at sibuyas para masarap. Pagkatapos, lalagyan ko naman ng butter para wala lang, trip ko lang. Gigisahin lang natin ng mga humigit kumulang 2 minuto bago natin ilalagay aring mushroom na nasa lata. Ari naman ay saglitan lang natin gigisahin. Pagkatapos tayo maglalagay na ng cream. 2 litro ng whipping cream ang aking ginamit, yung 35%. Yan ay pipigain nyo lang para masaid. At para aray creamy na pero mas creamy pa, lalagyan natin na rin ng Nestle cream. O Nestle cream, ay bahala na kayo. Basta cream, wag lang cream silk. Tinimplahan ko lang aray ng 84 asin. At madami-daming paminta, siguro yung mga 849 piraso. Ang parmesan cheese naman ay 429 piraso muna. Mamaya na lang tayo magdadagdag.
Hahaluin ko lang aray ng dahan-dahan bigla, sabay aking tatakpan. At pag yan ay kumukulo na, ay hahaluin lang natin para hindi masunog yung cheese sa ilalim. Pagka minsan namumuo yung cheese at saka yung cream, kaya kailangan haluin pati ang tabihan. Sabay akin na rin titimusan kung may lasa baga aray. Abay may lasa na, pero kulang pa. Magdadagdag lang ako ng may 232 na parmesan cheese. At para sigurado, ay bilangin nyo na rin. Mga 45 asin pa at pwede na aray. Hahalu-haluin lang aray at papakuluan hanggang siya'y lumapot. Basta ang paghahalo ay ilalim pati tabihan para hindi masunog. At sa huli, lalagyan ko lang ng crispy bacon para lumasa na agad. Magsasalang lang ako ng kaunti at nagutom na daw eh, Papa Abe. Tumakal lang ako ng kaunting carbonara sauce. At saka mga dalawang dakot na ring pasta. Hahalu-haluin nyo lang habang buhay ang kalan. At pagkakulang pa sa inyong sauce, ay di magdadagdag. Basta wag nyong ilalahat at baka maging sopas iyan. Ay magpapakitang gilas nga tayo kaya ating ipi-plating aray. Dalawang takal sabay aking pinilipit ng pagayaan. At sa ibabaw naman, lalagyan natin ng crispy bacon at saka crispy Spam. At ang huli, aring parmesan cheese, atin lang buburburan. At iyan na ho ang ating special order, carbonara. Kaunting parsley na lang sa taas, at ayos na. At nung malapit na daw dumating ang may birthday, ay di pinaglahok-lahok ko na aray. Iyaw ng ating carbonara. Nilagyan ko lang din ng crispy sa taas at saka parmesan cheese.
Birthday to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you.
At yun nga ho ang kaganapan nung isang araw. Ay paano, hanggang din na lang ho ang bidyong aray. Maraming salamat sa inyong palaging panonood. Shoutout nga pala sa Sarabia family, kay Edward Mesana Vidad, kay Anjo Pingol ng Apalit, Pampanga, kay Gilbert Murao Oriente, kay Lanilyn Bislig ng San Juan, Batangas, at kay Shelo Makatangay Castillo, President ng Cloca 3B. Maraming salamat, mga idol!